Sariwa yun. Ah, oo nga. <laughs> Ihaw nga.
Ihaw na yun.
Masarap ihaw. Ihawin niya. Kaya paksiw, masarap yun. Paksiw. So, kaya sabaw. Lagyan ng talbos. No? Daming pera, oh. Grabe.
Ang galing! Ang galing!
Grabe. Malupit.
May signal ka dyan?
Meron. Mas, meron, punta ka sa Taguig. <laughs> Signal Village, meron dun ah. <laughs> Nga.
Signal sa cellphone.
Akala ko sa
Sari ka naman.
Akala ko punta ka Signal Village. Ano yun, tay?
Ha? Wala pambili.
Ah, ay, si Pilo, sama ko.
Wala pambili.
Dagat. Dagat. Dagat tayo doon, yung tagay-tagay tayo doon.
Sabi na naman.
<coughs> Ay, uy, tayo doon ng bawat isda.
No, no.
Hmm. Uy, yan! Basa! Takbo! Ang ginagawa mo? Ba't?
Ba't may tali yan dyan?
Sino tali niyan? Wala sa ayos.
Eh, sino tali ba yan?
Sino na yung tali niyan?
Mababagok pa ako. Wala talaga sa ayos to eh. Sino tayo ko? Sino tali?
Eh, iwan ko. Kararating ko lang.
Kaya ito tali! Wala ka sa...
Ako na naman pagbintangan mo.
Oo, ay, sino